Guys, nag-D I Y dahil si Ante. Dito, dito. Mao ni ang garden.
Ah, ba, maapil ang usa.
Ang di. <laughs> Ay, Madam.
Gusto na ko.
Hi guys.
Hindi ko.
Pag-storya. Mao dahil ni siya guys ang amo ang D I Y nga tao.
<laughs> Dili siya sa garden. Wala pa naman niya kita naman pero gibutangan naman siya niya na daan guys, so kay para kuy mo adto nga mga manok.
Sana na sa cellphone na ni ante. Sa cellphone na ni ante.
Limbuhan pa naman diri guys nga. Tamnan og mga gulay. Muning pampahadlok sa among mga manok. Mo to ang mga kauban, mo na akong kauban. Nag-ay sila. Limpyuhan ta na mo ni ron ka, guys. Nya, tamnan dayon. Miss Queen. Ah, saan na na?
Ako na corona.
Mm.
Dagan tabido.
Na.
Parang dako na.
Bye-bye. Thank you for watching, guys.